Hello guys! Welcome to my guys! Uh, welcome to my vlog! Ngayon guys, ngayon guys, paakyat na po kami sa Skyway ng haba-haba ng traffic. Kaka Paakyat lang namin dito sa C three guys. Tingnan nyo, ang haba ng traffic. Ayun o. Woo! Anong oras na kaya kami nito makauwi guys? Ang traffic oh. Yan, ito yung mga palibot yan, mga bahay-bahay nandyan. Sa Caloocan, yan.
Caloocan.
Tingnan nyo naman guys, ang traffic. Pagbungad namin sa ano, Skyway, pag akyat, traffic na agad nakabungad sa amin. Ayan ano. Woo! Kita nyo naman guys, traffic oh.
Risky talaga yung toll gate na yun.
Maulan pa. Ito guys, yung ano, Caloocan. Yan. Kita nyo yan guys. Yung mga bahay-bahay. Ito, grabe traffic. Ayan. Ayun guys, oh, kita nyo, ang haba ng traffic oh. Yan.
Di may sunog talaga, ti.
Ah, meron oh.
Oo, yun oh.
Ayan. Yan po yung A M A dito sa Caloocan, yung eskwelahan guys. Na nakikita nyo, yun. Ayan guys, oh.
Oh, kamo may sunog pa.
Tapos, University of East Caloocan. Ayan guys, nakita nyo guys. Dito kami sa Skyway guys, ayun oh. Napaka-traffic guys, nakita nyo guys. Oh. Diba? Anong oras na kaya kami makauwi nito guys? Makarating dun sa Bulacan. Ayan oh.
Kamo may sunog pa oh.
Oh, may sunog pa yan guys, kita nyo. Oh, ayan oh.
Yun yung bulldozer.
May sunog. Ayan, yan po yung traffic din oh. Kita nyo guys. Yan, Samson Road yan guys. Ayan oh. Diba? Samson Road yan. Traffic din yung kita nyo guys. Oh. Full buhol din yung traffic. Yan. Tapos dito pa sa Skyway. Dito pa guys, oh, Skyway. Naku, napakahabang traffic guys. Kailangan haba-haba yung pasensya natin nito guys. Uh, oh, emergency, emergency parking. Nakita nyo guys, emergency parking.
Kailangan maging kalmado ka dito sa traffic.
Oh, kailangan haba yung pasensya dito guys. Hindi mainit yung ulo. Kasi masama panahon ngayon guys. Kanina ang lakas ng ulan.
Kanina init.
Init. Init. Tapos pagdating ng bandang alas kwatro, biglang umulan.
Uh, dito sa kabila guys, yung papuntang C three, yung luwag, ayun oh, nakita yun. Tuloy-tuloy lang yung takbo ng mga truck, ayun oh. Pero yung papuntang N L E X, papuntang Valenzuela, napaka-traffic guys, ayun oh. Usad, usad pagong. Grabe guys. Para Dong, welcome to my vlog Dong. Oh, ayun oh, yung pogi naming driver, si Donski.
Ay, hello.
Oh, yan.
<laughs> Trabaho lang po.
Min minsan lang kami nagsama nito guys kasi laging nasa probinsya to eh.
<laughs>
Eh, nagkataon na wala rin akong biyahe, siya ako na lang sumama sa kanya. Yan. Ngayon guys, dito po kami sa Skyway dito.
Oo, saldo.
Yung papuntang Valenzuela. Kita nyo naman yung pogi naming driver. Buti na lang guys, di ko siya ginaya na chicks boy eh.
<laughs>
Mga tropang good boy kami guys. <laughs> Yan.
Siya yung pogi, guys.
<laughs> Piling-piling lang kami guys.
Vlogger yan. Eh, eh, ano nyo naman.
Kumusta kayo guys? Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan o.
Mabait naman to, matulungin.
Yan.
Tulungin siya, oh. Observe ka na yan.
Oh, iwasan na natin yung mga babae guys. Ah, dito kami sa ano guys, oh, Skyway. Kita nyo naman eh. Uh, muli guys, samahan nyo kami sa aming munting vlog at munting ano, travel dito. Okay guys, let's go.
Yan, okay na.
So, truck and bus bawal sa overtaking lane.
Bawal sa overtaking lane.
Oh. Medyo masamang panahon natin ngayon guys. Nakikita nyo naman oh. Medyo madilim yung ano, kalangitan. Ayun oh, usad pagong pa din yan guys. Yan.
Usad itik na.
Ano na kami dito, nasa fifteen minutes na kami dito.
<laughs> Usad itik na po. Kanina pago, ngayon usad itik na.
<laughs> Kanina usad pago, ngayon ngayon usad itik.
<laughs> Usad bibi.
Oh.
<laughs>
Usad baby na ngayon guys. Medyo nagbilis konti lang, konti lang naman. Ayun oh. Sama talaga panahon oh.
Ah, naging ano siya kasi two lanes siya, oh.
Ha?
Kaya siguro sa traffic.
Oh. Oh. Sama ang panahon. Ngayon guys, malapit na po kami mag-exit sa Valenzuela. Ayan ang nakita nyo guys. Karuhatan, Valenzuela. one kilometer na lang guys. Nakita nyo naman, oh, di ba? Medyo lumuwag na yung daloy ng ano, sasakyan. Malapit na po kami sa toll gate sa Valenzuela. Yan.
Kami guys, papunta po kami ng ano, N L E X. Kasi sa Bulacan po kami umuwi. Doon yung garahe namin. Yan. Kita nyo naman guys. Medyo nagano natin yung ano guys. Masama talaga panahon. Yan. Yan. Malapit na po kami mag-exit sa Valenzuela. Ayan guys, traffic sa ano, MacArthur, nakita nyo? Traffic. Aba, hindi makita. Yan. Ayan guys, malapit na po kami mag-exit sa Valenzuela. Ngayon, papasok naman kami sa N L E X. Yan. Sunod nito guys, N L E X na naman kami papasok. Yan, nakita nyo guys.